Good evening guys. Isang araw nakahuli tayo ng limang ibong pipit, yung Maya. Eh, ginawan ko sila ng kulungan. Nandun sa taas. Yun, tingnan natin. Yun, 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 yun. Eh, mag uh, twenty-four hours na, di pa sila kumakain. Kaya naisipan kong pakainin sila ng konting pagkain nila yan, karne yan. Tingnan ko kung kakain sila. <clears throat> Ayan guys. Yung ibon natin nandyan. Lima yan, tulog na tulog na. Ayan, nakabuka na yung ano, nakabuka na yung isa. Makita nyo ba? Ayan sila. Sure, gutom na yan. At ating bigyan ng pagkain. Kasi kawawa na sila eh. Ayan, naririnig nyo. Ayan o, naka, ano na sila. Kita nyo yung, ayan o, oh, ayan o. So, kuha tayo ng, hey! Karne dito. Subukan natin sila. Oh. Ayan. Ayaw. Teka, nahirapan ako ah. Mukhang malaki yung pagkain. Eh, saan? Oh. Malaki. Kaya dapat yung sakto lang. Yun, nakakain yung isa. <laughs> Nakakain yung isa. Malaki kasi yung hiwa ko eh. Oh, isa pa. Yun. Gutom na tong mga to eh. Yung isa din. Ay. Oh. Hmm. Ito pa. Um. Yun. Kita nyo ba?
Ito, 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 ito. Hmm, yun. Pakaw ah. Kita ba, kita? Hindi nakikita. Buti na lang may tiyani. Hmm, isa pa. Mm. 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 Yun. Malaki. Malaki masyado. Okay na. Ito. Mm. Mm. Hindi na siya gutom. Ulit. Nahirapan ako. Nahirapan ako. Ayan, sakto yan ha. Ito eh, malaki. Ito na lang ito, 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 ito. Wait lang.
Ano ba? May tinapay pa ay tabong na may no pinglisan da. Kung paano atero may huwag mo napapakang.
Ayun. Nakasalara. Uh, natulog na rin sila. Nakakunting kanin. Bukas ulit. Ito ulit papakain ko. Yan, slice ng karne. Yan.
Karton.
So, at least nakakain sila ngayon. Mukhang tumahimik na yung kanilang pag-it-it. Ayan o. Cute nila. Ayan. Hmm. So, bukas ulit yan. Thanks guys for watching. Tingnan natin yung paglaki nila. Bye bye.